Sir Leo D, aware po kayo sa kaso po na nai-file sa inyo?
Oh, Yes, ma'am.
Okay. And um, sa pagkakaalala niyo, sir, ano po ang ah, nangyari po two years ago, sir? At bakit po kayo nasampahan po ng kasong ito?
Kasi po, yung pangyayari po, wala talaga po ako doon sa amin.
Lapit po kayo sa...
Wala po ako doon sa amin. Nung kuwan, at nasa trabaho po ako.
Okay.
Eh, bigla na lang pong tumawag yung aking kinakasama at aking yung magulang po na gayon daw po, pumunta daw po, may pumuntang pulis.
Mm-hmm.
Tapos pinalabas daw po yung aking asawa, yung kinakasama ko po. Ngayon po, nung kinuha ng pulis, eh di kinuha na nila yung bahay na bahay ng magulang niya. Ngayon po, yun daw po, may nakuha daw pong granada. Ganun.
Granada po ang nakuha mismo sa, sa kaninong bahay po ito, sir?
Opo. Bahay po nung aking, yung magulang ng aking kinakasama po.
Okay. Pero sir, nakuha po mismo yung granada sa bahay po?
Opo, doon sa damitan po nung aking bianan na babae, yung magulang po ng aking kinakasama, doon po nakuha.
Bakit daw po merong granada sa bahay, sir?
Hindi ko po alam, hindi ko din naman po sila kilala yung mga pulis. Yung kwan. Hindi ko po alam ang dahilan kung bakit.
Maliban, sir, sa granada, ano pa po yung nakuha o na-recover po doon?
Meron po daw nakalagay doon sa kwan na thirty-eight daw po.
Ba- Na-invite na rin po ba yung ah, pamilya po ng inyong ah, partner sa tanggapan po ng pulis patungkol po dito kung sinasabi niyo pong...
Opo, nagkamiro na po kami ng dati, nilakad na po nila yan, nagkuhan na po. Ayun kasi po, nagpandemic po. Hindi ngayon po, nung kuwan, natakot na po ako, nagtago na po ako noon. Ngayon, ngayon lang po ako lumabas.
Pero sa inyo po na-issue po, sa inyo lang po ito naka-issue, sir, eh. Yung warrant of arrest po ay ah, sa inyo lang po.
Opo.
So hindi po nakasaad dito yung pangalan po ng ah, pamilya po ng inyong ah, partner.
Opo, opo.
Okay. Pero sir, nung time po na yon na nag-raid po ang mga kapulisan natin, kayo po ay nasa Batangas.
Nasa Batangas po, Malvar, Batangas, si Joyce po.
Ano po ang trabaho niyo, sir?
Contraction po.
Yung misis niyo po, sir.
Ay kapapanganak lang po noon na kaya po ako umalis noon dahil nga po para masustentuhan ko yung aking anak. Ay ngayon po, inabilin ko doon sa bahay ng ang magulang niya. Tapos po, lumuwas na po ako ng mga Batangas po, kasama ko yung kapatid niya at yung bayaw niya. Nung nakailang weeks po, tumawag po na gano'n na po ang nangyari.
Mm. So ang sinasabi niyo, sir, kaya po kayo napilitang magtawo, magtago, gawa ng ah, kailangan niyo pong ah, sustentuhan yung inyong misis noong mga panahon na yon dahil buntis po.
Opo, yun po. Opo. Ay, kapapanganak lang po.
Kapapanganak lang po. Magandang hapon po, Major Balinte.
Magandang hapon po, ma'am.
Opo, Major, nasa tanggapan po namin ngayon si Leo Di Perez Matre at siya po ay merong warrant of arrest Uh, sa violation of P D one eight six six as amended by R A nine five one six.
Yes, ma'am.
Ano po ang ah, pagkakaalam niyo po sa kaso po ni Leody Matre, ah, Major, para mabigyan lang po kami ng konting background ah, patungkol po dito, Major?
Yes, ma'am. Yes. Okay, ma'am. By year twenty nineteen, ma'am, so nagkaroon ng operation yung Pola Police Station. So sabihin po natin, ma'am, na ang Pola Police Station is wala pa sa jurisdiction ko and uh, at yung taon na yan, ma'am, is nasa Mindanao ko. Pero sa, sa kung titignan natin yung history, ma'am, kasi nakakatuwa, ma'am, at andyan na siya, nag-surrender na siya.
Opo, opo.
Dahil pinakinggan ko naman na may mga rason siya kung bakit at bakit siya wala doon, lahat-lahat. So ngayon, doon natin sana sisimulan kasi pumunta siya sa, sa police station natin, sagutin niya ng mabuti. Kasi yung, yung paraan kasi ng pagtago niya, yung nag, tumakbo siya at nagtago siya, lumalabas kasi ang pagtanggap doon, indirectly. Hindi naman niya siguro inamin, pero yung ngayon, dahil ako na ngayon ang nakakausap niya, pumunta siya sa akin at sisiguraduhin kong lahat ng gagawin natin sa pag-asikaso ng kaso niya ay nasa tama. Hindi natin siya pababayaan.
Ngayon, para po sa proper turnover, ah, Major Balinte, ah, nandito na rin po sa tanggapan namin ang ah, warrant section po ng Mandaluyong P N P sa pangunguna po ni Police Captain Glenzor Vallejo, ang Chief Warrant po and Subpoena section po ng Mandaluyong P N P.
Yes, ma'am.
Kasama po sila Police Staff Sergeant Renesar Robles and si Police Staff Sergeant Jonathan Baysa. Ah, magandang hapon po, ah, Captain ah, Vallejo.
Magandang hapon po, ma'am. Sir.
Opo. Okay.
Ayan sir, no, uh, magandang hapon po sa inyo. Nandito na po ngayon, no, sa studio natin uh, si Sir Leody Perez Matre. At narinig po natin kanina yung kanyang panig. Dinideny po niya, ha? Uh, tinatanggi po niya yung paratang sa kanya. Pero dahil nga nga meron ng warrant of arrest na inilabas ang ating korte, kailangan din nating sumunod sa proseso. Okay? Uh, para lang maging malinaw po, no, sa mga nakikinig, nanonood, ang pag-surrender ay hindi ibig sabihin ay pag-amin na siya ay guilty dito sa uh, kasong uh, isinampa po laban sa kanya. No? Medyo mabigat-bigat to, Shari. This is uh, violation of R A nine five one P D eighteen sixty-six, uh, sixty-six as amended by nine five one six, explosives, no, related to, and this is non-bailable po, no, walang piyansa itong uh, kaso po na ito.
Opo.
So si Mister Matre ay mayroon ding karapatan bilang akusado. Ngayon po ay nakikipag-coordinate po natin tayo sa uh, ating mga kapulisan para maayos na ma-turn over itong si Mister Matre maproseso yung kanyang mga information at madala na siya, no? Habang dinidinig yung kanyang kaso ay madala siya sa kulungan.
Captain uh, Glenzor Vallejo, hawak niyo na rin po ang ah, warrant. Baka ba, maaari niyo pong basahin din po, Captain.
Uh, yes ma'am, uh, magandang hapon po sa ating lahat. Uh, meron po kami rito uh, isang uh, warrant of arrest laban kay Mister Leody Perez Matre po. Sa with criminal case number uh, C R twenty dash eleven two three three para po sa violation ng P D eighteen sixty-six as amended by R A nine five one six po.
And ah, Captain, ah, kami po, ah, una sa lahat, nagpapasalamat din po sa mabilis na action po. At ah, natutuwa din po kami kasi may body cam po kayo. Ito po yung laging ah, sinasabi ni Idol Raffy na
Yes ma'am.
Idol, oo.
yes, opo, na every may ah, may operation, ah, kailangan na kailangan po ng mga kapulisan natin ng body cam.
Tama po.
Ah, siguro po ipapasama na po natin, sir. Ah, una sa lahat kami po ay nagpapasalamat dahil kayo po ay ah, sumuko at ah, talagang nagtiwala po kayo kay ah, Senator Raffy Tulfo. At ito po, i-make sure naman po namin, ah, Sir Leody, na wala pong ah, ibang mangyayari sa inyo, hindi po kayo sasaktan nila Captain at magkakaroon po ng magandang turnover ang ah, Mandaluyong P N P po natin sa Oriental Mindoro P N P. Aasistihan po kayo ng ah, reporter po ng Raffy Tulfo in Action. Okay, sir?
Ayan, and sir, uh, part naman po no ng procedure for your arrest na kayo ay babasahan ng inyong mga karapatan. Okay, ma- pakinggan po natin ha ng mabuti yung uh, karapatan niyo, yung mga karapatan ninyo para later on uh, pwede niyo gamitin, no, yung mga karapatan na to, no, yung karapatang manahimik, karapatan sa uh, abogado, lahat-lahat, no.
Yes po. Opo, sa labas po, sir, babasahan po kayo nila Captain na uh, Vallejo, ang ating ah, Chief Warrant po and sa Pina section po ng Mandaluyong P N P.
Oo.
Sir, um, kung nakikinig man po ang inyong ah, misis, ang inyong pamilya, ah, may nais po kayong imensahe sa kanila, sir. Sige po.
Eh, meron naman po, makakapagsabi din po yung aking dating kinakasama po. Makakakuha naman siya, makakausap din po. Sa totoo talaga, sir, kaya po talaga ako sumurrender para ma makuan ko yung aking kuan do sa tawag dito, yung aking karapatan.
Mm-hmm.
Dahil sa surigid, sa seguridad ng aking sarili, aking mga kapatid po, dahil kasi po may laging na may nagkukuan daw na tao doon. Para patunayan ko po sa sarili ko na talagang wala po akong kasalanan.
Mm-hmm.
Ayan po. Opo, karapatan nyo naman no, na depensahan ang sarili ninyo. Pero dahil nasa korte na po ito, uh, nasa ating mga abogado, mga prosecutors at yung defense attorneys na para patunayan yung kanilang versions of the of the story.
Kaya ko pong, pati sir, kaya ko po pating hamungin na magpa-lie detector test, yung lahat po, lahat po. Handa po akong humarap.
Sige po. Sige po.
Opo.
Sige po. Ah, Captain Vallejo, ah, maraming maraming salamat po. Ah, sir, asistihan na po namin kayo.
Po, maraming salamat po, sir.
Salamat po at ah, magandang hapon po.
Okay po.
Thank you, ma'am, sir.
Salamat.
Okay po.
Ayan po. Salamat po. Uh, muli po kay Police Cap. Ah, again, kay Police Major Honorato Balinte, ang Chief of Police po ng Socorro Oriental Mindoro P N P. And uh, gayon din po uh, kay Police Captain Glenzor Vallejo, ang Chief Warrant po and Subpoena Section po ng Mandaluyong P N P. And si Police Staff Sergeant Renesar Robles and Staff Sergeant Jonathan Baisa. Maraming maraming salamat po. Uh, warrant section po ng Mandaluyong P N P.
Sir, um, nandito po kami, sir, para ihain itong uh, warrant of arrest laban sa inyo uh, na inilabas ng R T C uh, fourth Judicial Region ng Branch forty-two, uh, Mindoro Oriental, uh, na may violation of P D eighteen sixty-six as uh, amended by uh, R A ninety-five sixteen, sir, uh, uh, na may uh, criminal case number C R twenty dash eleven two three three na pinirmahan ni Presiding Judge sa uh, Erwin Y D Mayakyak uh, noong uh, January twenty-eight, sir, uh, twenty twenty. Sir, meron kang karapatang manahimik. Uh, ano man ang iyong sasabihin, ay maaari namin gamitin laban sa iyo, ano man dito sa hukuman sa Pilipinas. Ah. Meron ka rin uh, karapatang kumuha ng sarili mong abogado, ang iyong pili, sir. Ah. Kung wala kang kakayahan, sir, ang gobyerno magbibigay ah, isa pabor para sa iyo, sir. Naintindihan mo po ang karapatan mo.
Salamat po. Maraming salamat po. Sa, lalo po sa mga kapulisan at sa inyo po, sa mga staff ni Sir Idol Raffy Tulfo. Yun lang po.
Sasama ka na po sa amin, sir, ha?
Para po mapatunayan ko po to sa kung wala po talaga akong kasalanan.
Gaano katagal ka ba nagtago, sir?
Five years po. Eh kasi po natakot po ako mm. sa sarili ko at sa pamilya ko po.
Ano na po yung ating next step dito? Ano na po ang next step ng kapulisan dito?
I-serve na natin yung kanyang uh, warrant of arrest. Now, pagkatapos po nito, uh, agad-agad po ay uh, susulat po tayo sa nakaka yung concerned court para ipaalam po na naaresto na po natin yung accused. Then uh, later magkakaroon po ng reply ang court na mag-issue uh, ng uh, commitment order. That time pa lang po na pwede po natin, namin siyang dalhin dun sa court na nag-issue ng uh, commitment order.
Court na nag-issue nito is from Oriental Mindoro pa. So magkakaroon pa po ba ng ilang days na ah, transaction bago pa po makarating yung dun sa final na kung ano yung dapat gawin po natin?
Opo, dahil uh, yung commitment order po, mga ilang uh, weeks din po ang ano niyan, ang bago dumating Dito sa amin. So pag yun nga po, ah, pag dumating na, then tsaka pa lang po namin siya ita-transfer po sa Pinamalayan, Mindoro po. Dito po muna siya pansamantala po.
Si Idol Raffy po ba ay makakaasa na habang nasa inyo po ay maayos nyo pong ah, pangangalagaan o babantayan po itong ating sumukong suspect?
Ah, opo ma'am, ah, na- makakaasa po kayo na yung ating uh, accused nga, yung suspect natin ay ah, mapapangalagaan po dito at yung mga karapatan niya ay, ay, ay mapapaprotect, mapapaproteksyonan po namin.
Okay. Thank you so much po, Captain. Maraming salamat po.
Salamat po, ma'am.
Kuya Leody, ano yung ah, nagtulak sa'yo para lumapit kay Idol Raffy at finally sumuko na?
Para makahingi ng tulong at patunayan ko na talagang wala akong kasalanan do sa granadang yun. Wala akong kinalaman. Yun. At kasi po natakot po ako eh. Kaya at eksaktong nag-pandemic po kaya gusto ko talaga kay Sir Idol Raffy Tulfo na sumuko para makahingi ng tulong. Hindi naman po talaga sa totoo na doon ako nakatira. Dahil kung sa kwan po, hinabilin ko lang yung aking mag-ina doon sa magulang niya dahil kasi po ako magtatrabaho ng Batangas. Kaya nung nasa Batangas na po ako, um, nakakuha po kami ng mga ilang weeks na tawag na ganun. Uh, pinasok daw po yung bahay, may, may granada daw po. Yun po. At may madami din po makakapagpatotoo na kapitan ng Batangas, na Malvar, at saka yung mga kasama ko sa trabaho, yung mga engineer, uh, mga yun.
Ah, kung ang sinasabi mo, Kula, Kuya Leody, na itinanim lang itong granada, granada na ito, ano yung pinaka-reason or sino yung ah, iniisip mo na behind nitong pagtanim ng granada?
Kasi po ang pagkakaalam ko, sabi nila, kamag-anak daw po yung naging ka, na, yung aking na paslang. Ay parang kung sa kwan hindi po nila ma, makita ako, di kina, ginawa nila ng paraan na, na kargahan ako ng granada. Yun po.
So may history kasi, Kuya, na ikaw ay may nakaalitan at kasama ang palad na matay ito.
Oo. Opo.
So ngayon ang tinuturo mo is yung kamag-anak nitong ah, namatay.
Yun. Opo, kamag-anak po yun, Lat. Yun po ang apelyido. Ay kasi naman po, kaya nangyari yon, galing din po ako sa paghahanap ng trabaho, ay ginabi po ako, tapos may kasama ako, ay ngayon po, di nakainom din po ako ng kaunti at may dala pa po akong gatas noon. Nung eksaktong pasok ko ng kanto, pinagmura po ako, hinarangan ako nung nakamotor na yon. Hindi ko naman po kilala talaga yon. Hinarangan po ako, tapos sabi ko, "Sir, ano pong kan, problema?" Sabi, wala, pinagmura po ako, tungayaw sa akin, wala akong pakialam sa iyo. Ay sa kako, sir, ay ako'y pauwi na po at ako'y iniintay ng aking anak at saka asawa. Eh ngayon po eh, di umakas na po yung, sumakay na po ako sa motor.
Eh ngayon po eh, nung angkas sa akin nung kasama ko, sabi, "Kuya, naandyan na sa likod mo, bubunot ng baril." Yun. Para sa akin po, napakasakit talaga. Kaya kay Sir Idol Raffy Tulfo ako nagkuha na sumuko para matulungan ako. At para yun lang pong tamang kasalanan ko ang aking pananagutan at sana may, matulungan ako ni Sir Idol Raffy. Nagkahiwalay na po kami ng aking kinakasama at ang mga anak ko. Five years na hindi kami nagkikita. Miss na miss ko na sila. Kasi po, five years na hindi kami nagkikita. Yun po.
Ilang taon na ba yung mga anak mo?
Yung isa po, pag hindi ko, yung panganay po, fourteen. Tapos yung bunso po, kapapanganak lang po nung alis ko. Wala po akong masabi talaga. Kasi sinira na ng pulis na yan ang buhay ko. Sana po, Sir Idol Raffy, matulungan niyo po ako at makasama ko ang aking anak. Walang wala na talaga ako, ma'am. Naubos na lahat. Pati motor bininta para lang maipagatas sa anak ko. Eh, ako'y nahihirapan na po dahil kaya po nagwatak-watak kami, naghiwalay nung kinakasama ko dahil po sa nangyaring yun. Siyempre po, yung babae nahihirapan din na maghanap ng panggatas. Lalo't may sakit pa yung bunso namin noon, may hapo. Yun po. Eh sana nga po ay matulungan ako ni Sir Idol po. At nagpapasalamat po ako sa kanya. At sa kanya po kami dumais at sana naasa po kaming matulungan po. Talagang sa totoo, ma'am, eh, ay, napakasakit po para sa aking isipin. Tumanda na po ako ng garne, hindi po ako nakakita ng granada sa personal. Yun po. Eh, yung pong maibili ko noon, igatas nga po, wala. Wala akong maibili noon. Kaya sana nga matulungan sana ako ni Sir Idol na yung kaso na yun. Maraming maraming salamat, Idol. Sana po matulungan niyo ako at saka yung aking mga anak at sa kaligtasan ko.
Kayo po ang unang lumapit sa aming tanggapan para po isangguni or ilapit sa amin tong si Kuya Leody. Ano man pakiramdam nyo ngayon na finally na i-turn over na po sa ating kapulisan ito through ah, kay Idol Raffy?
Apoy, gumaan ang pakiramdam ko kasi na matagal na namin pinapangarap na isuko namin yung kapatid ko kay Idol Raffy Tulfo, pero wala kaming kakayanan na pumunta dito kasi wala kaming matutuluyan. Tapos lagi kami nanonood kung paano yung proseso ng paglapit namin dito. Na ginawa ko po, nagtiis po talaga ako para po ako ay makahingi ng tulong sa Idol Raffy Tulfo.
So, ma'am, ngayon po ay na-turn over na namin ng maayos sa pulis at sila po ay nangako na habang nasa pangangalaga po nila si Kuya Leody ay kanila po itong maayos na babantayan at aalagaan, as well as yung mm, ah, kanyang ah, karapatan bilang isang ah, surrenderee.
Idol Raffy Tulfo, idol na idol ko po kayo buhat na nagtatrabaho ako bilang O F W. Sana po matulungan niyo ang aming pamilya dahil sa problema pong ito. At kayo po yung napili namin pagkatiwalaan dahil natatakot po kami. Humihingi din po ako ng tulong para sa safety ko kasi po may nag-iikot po sa aming bahay. Kaya po kami lumapit sa inyo. Maraming maraming salamat po at umaasa po ako na matutulungan niyo kami. At God bless you po. Ako po ngayon po ay nabunutan ng gumaan yung pakiramdam ko dahil ako po ay naitindi po dito at binigyan niyo po ako ng magandang treatment. Nagpapasalamat po ako, itinding-itindi po ako ng staff ng, ng ano ng Idol Raffy Tulfo Action. Salamat po.